Nagugulan po kasi Papa Jack.
Naguguluhan ka, magkwento kayo kasi sinungaling! Gabi-gabi tayo magkakasama, kaibigan. Kahit kailan, hindi ako nagsinungaling sa inyo. Pag galit ako, galit ako. Kung wala akong pera, malalaman ninyo. Kung gutom ako, alam ninyo. Hindi ko kayo pinlastic kahit kailan. Kaya ayaw ko ng taong kausap, paplastikin ako.
Sorry, Papa Jack.
Ginagago mo ako dito! Huwag kang tumawag! Doon ka sa kabilang istasyon, mawalang yay ka nila! Tado ka? Tatawag ka magsisinungaling ka, ikaw pala itong walang iya sa kwento na to? Gagawa ka ng katwiran para ano, aminin ng girlfriend mo may ginawa siya o wala? Eh wala ka pala nakita ngayon, meron na naman. Ilan ang pagkatao mo, kapatid? Kailan ka pinanganak? Ilang beses ka pinanganak?
Eh, Papa Jack, kasi kahit sino na...
May nakita ka wala?
May nakita po talaga, Papa Jack. Ang gusto ko lang po kasi, ano, ayoko na pong
May nakita ka wala?
mamatay man ako, Papa Jack, may nakita po ako.
Mamatay ka, sige! Buti hindi kita kaharap ngayon!
Ang ano ko lang po,
Buti hindi kita kaharap ngayon! Tinatyaga ko yung kwento mo, iniintindi kita. Nagsisinungaling ka pala sa akin.
eh, Papa Jack, ang dami na kasi nakikinig eh.
Huwag mo akong bigyan ng ano ha, ng katangahan na katwiran. Mga kaibigan, wala po sa akin ang pinakamagandang advice sa buong mundo. Hindi ako ang pinakatama sa buong mundo. Hindi ako pinakamagaling mag-advise. Pag tumawag kayo sa akin, magiging kaibigan niyo ako automatically, yan lang po kaya ko ibigay.
Papa Jack. Papa Jack.
Nananawagan ako sa girlfriend ng taong to, ate, iwanan mo itong lalaking to. You do not need someone na fault finder. Yung gagawa ng kwento para maging tama siya, yung taong gagawa ng kamalian mo para maging mali ka at siya yung tama. Hayop ka, pre. Ang tiyaga ko kinakausap kita. Gusto kong antokin sa kwento mo.
Eh, Papa Jack, eh.
Di ba? Tapos winawalang yang mo ako dito? Nagsisinungaling ka? Naaawa ako sa'yo, kapatid, kasi di ba? Naaawa ko natatanghan sa'yo kasi may kaibigan kang walang yan na pwedeng girlfriend mo naglumalandi sa iba habang wala ka, di ba? Pero wala ka pala nakita, tapos ngayon meron na naman, alin ka dito?
Hindi, Papa Jack, promise talaga, may nakita ko. Pero gusto ko lang,
Eh ano yung wala ka nakita?
wala po akong, di ko po talaga nakita yung mga pangyayaring, ano.
Eh ano yung nakita mo kung hindi mo nakita yung pangyayari?
Di ko lang po nakita yung hinalikan siya sa ano, sa labi.
Wala na akong gustong paniwalaan sa'yo.
Kayo po,
Sinungaling ka.
ayo.
Bastos. Binastos mo ako, kapatid. Tabla, di ba? Mga kaibigan, it's okay. Sa programa ko, I can be cruel sa iyo. I can be blunt, straightforward ako sa inyo. You can do the same sa akin kung gusto ninyo. I really accept that. I accept your reaction, accept your reaction, I accept my reaction ko ngayon. Magkaibigan tayo dito. I am not superior dito, mga kaibigan. Walang ya lang ako magsalita pag walang ya ang tao. Kahit kailan di ako nag-sugarcoat sa programang to. Kahit kailan, mga kaibigan. Kahit kailan. Hindi ako nag-comfort ng tao dahil mukhang kawawa. Hindi ko ginawa yan, kapatid. Dami ng galit sa akin. Nakakaipon ako ng mga taong galit sa akin dahil sa ganyang ugali ko. Pero ako kailangan magpapakatotoo ako gabi-gabi.
Naiintindihan naman kita, Papa Jack.
Di mo ako naintindihan. Kung naintindihan mo, kapatid, kampisahan tayo, di ba? Kailan ginago mo ako? Merry Christmas sa'yo, pre.
Okay lang, Papa Jack, kung magalit ka sa akin kasi alam ko naman po mali ko eh.
Nananawagan po ako sa girlfriend ng lalaking to. Iwanan mo to, te. Gagawa ng kakaya nakikinig ng babae, no? Imagine mo, akala ko pa naman pinain mo yung girlfriend mo. Gusto ko maawa sa'yo na matangahan kanina eh. Tapos wala ka pala nakita. You thought you saw something but hindi pala.
Hindi ko kasi pwede sabihin sa inyo, Papa Jack, kung
Huwag kang tumawag kung di mo pwede sabihin sa akin.
hindi po, yung...
Huwag kang tumawag. Huwag ka na makinig sa akin. Lipat ka ng istasyon. Doon ka kay Chico Loco. Kalmadong kausap yun. Kakantahan ka ni Chico Loco. Huwag sa akin, ha?
Sige, Papa Jack, gusto ko lang pong...
Bastos ka. Bastos. Ang kapal ng mukha mo, walang yaka.
<clears throat> Ako na po masama, Papa Jack. Hindi na po masama girlfriend ko, hindi na masama kaibigan ko. Ako na po.
O, di ba? Sige, self-pity, kapatid. Mga kaibigan, alam nyo, ito ano, J.A. J.A.
Po.
Alam mo, ito, papakinig ko sa'yo, ha? Minsan may nagalit sa akin, eh. Minsan mo, iba nga, taga-simbahan nagalit sa akin. Oo, mga kaibigan, ha? Uwi ako sa bahay, malungkot ako madalas pag ganyan, di ba? Ang hindi nyo naintindihan, mga kaibigan, hingi ng payo sa akin, itatawid ko yung mensahe ko sa inyo sa paraang kaya ko. Itatawid ko yung mensahe ko sa inyo sa paraang kaya ko. Minsan umiiyak ako kasama ng caller. Kasi totoo ako sa inyo eh. Ilalagay ko yung sarili ko sa sitwasyon ninyo.
Minsan di ako nahihiya, may dumadalo dito, umiiyak ako dito mga kaibigan. Tumutulo yung sipon ko, inaabot ako ni Pendaflex ng tissue. Makausap ko lang kayo ng tama. Uwi ako ng bahay mga kaibigan, ilang araw, baka hindi niyo po alam, ilang araw itong unang 2 linggo ng Disyembre. Gabi-gabi ako nagpapa-BP. Hindi ko alam kung dahil, hindi ako nagrereklamo mga kaibigan kasi ang taas ng presyon ko. Ang bata-bata ko pa. Kasi dinadamdam ko yung mga kinikwento niyo sa akin. Pag humingi kayo ng payo, hindi ko kayo paplastikin. Totoo ako magpayo sa inyo. 29 ako, umiinom ako ng gamot na Persantin para lang po alam nyo. Dahil nahihirapan akong huminga madalas. Nalulungkot ako para sa mga taong malungkot. Hindi nyo na po alam yung bagay na yan mga kaibigan. Pero masaya na ako sa ginagawa ko mga kaibigan. Kumakain naman ako 3 times a day. Kwentuhan, biruan tayo sa phone. Kita nyo naman, parang tropa nyo lang kausap nyo paggabi, di ba? Pwede tayo mag-etchusan dito, di ba? Maglokohan tayo. Pumunta ka sa booth mga kaibigan, di kita itatratong iba. Ang daming tao lagi dito mga kaibigan sa booth. Maayos naman ako makiharap sa mga nandito. O ano ako sa bayan, ano ako kay mahal.